Nananatiling positibo sa buhay ang sixty-nine years old na magsasaka na si Elizabeth mula bayan ng Mexico. Nalugi man at tinamaan man ang kabuhayan ng nagdaang El Niño, hindi daw ito rason para tumigil na magtanim.
Po yun eh, nakagisnan na namin, namana namin sa mga magulang namin.
Doble ang kasiyahan ni Aling Elizabeth nang personal na bumisita si Governor Dennis Delta Pineda sa kanilang lugar. Pumunta ang gobernador para ihatid ang tulong ng Kapitolyo para sa mga magsasakang apektado ng El Niño.
Makanyan pu kaimportante na dapat ing relasyon mi ing probinsya, karing barangay council, masanting pu dapat. Kasi magdepende kami keng sipag da pu reng barangay tamu. Dahil ila pu ing kailangan magpabalu kekami karetang problema.
Sa kabuuan, nasa four hundred eighty-five na magsasaka mula sa bayan ng Arayat at Mexico ang nabigyan ng tig two thousand cash assistance mula sa Kapitolyo.
Maraming maraming salamat kay Gov at na ano, napunta na sa barangay yung tulong niya. <laughs> Hindi lang sa pumupunta sa mga ano, Kapitolyo.
Provision of assistance na pinagkaloob ng ating mahal na governor at Vice Governor Nanay Lilia Pineda. Talagang napakalaking bagay po, talagang tuwang-tuwa sila. Hindi mo ma, hindi mo mabibili yung kaligayahan na makikita mo sa kanila.
Naman si Gob, ah, lagi naman nakasuporta sa amin dito sa Mexico. Yun ang mala, yun ang ah, malaking pasasalamat ko sa ating provincial government sa pangunguna ni ah, ah, Nanay, Nanay Vice Gov at saka si ang ating ah, mahal na governor. Maraming salamat po, Gob, ah, sa tulong na binibigay niyo sa aming ah, munisipalidad.
Bukod pa dito, may pondong ibinigay din si Gov Delta sa mga asosasyon para makatulong sa kanilang mga proyekto. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.